Guys, andito na naman tayo sa M R T seven, no? Sa last station, sa depot. No? Ito yung area, no? Ito, sakop pa rin to ng uh, Quezon City. Uh, Caloocan, guys. Itong area na to. So, hanggang doon sa may uh, lugar na yon. Kaya mapansin nyo, baba tayo ng konti, lakad tayo. Ito, meron na sila mga nakalatag na concrete beam, no? Yun dun sa taas, dun sa loob ng uh, station na to guys, sa last. So yan, pasensya na kayo, medyo malikot yung ating uh, video ngayon. Wala tayong uh, dalang uh, gimbal, no? Kamay lang yung dala natin at nagmamadali tayo guys. So thank you, thank you very much po sa inyong lahat. So ayan yung area, ayan. Napansin nyo, yan yung area ng last station ng depot guys, hanggang dun sa dulo. Zoom lang natin konti. Ayan, tumungtong lang tayo dito. So ayan yung uh, sitwasyon dun sa loob. No? Ayan, meron na sila mga panibagong uh, poste dun sa lugar. Kung saan napakaganda na ng loob guys ng itong last station ng M R T seven dito sa may uh, papuntang uh, Bulacan. Itong uh, area na to guys, kung mapapansin nyo. Itong mga yero na, na kulay uh, blue na to, ito yung mga additional na poste dito sa lugar na to guys. No, sumisilip-silip lang tayo sa mga butas na nakikita natin sa loob. Bawal kasi nga pumasok dyan, no? Na bawal pumasok dyan, no? Trespassing tayo, baka kung ano yung uh, ikaso sa atin yan. Kaya so dito lang tayo sa labas. So ipapasilip ko lang sa inyo yung mga tulad nito, mga butas-butas na to guys. So yan, yung mga additional na ano sa loob, mga bagong hukay at mga bagong poste doon sa loob, sa loob guys. Ayan, mapapansin nyo. Ayan, walang uh, security dyan, no? <laughs> Malinis yung area.
Yan, malinis, walang bantay. Pag Sabado, uh, Lunes hanggang uh, ano rito, may bantay dito guys, kaya hindi pwedeng pumasok dyan. So dito, pag araw na ganito, mga alanganing araw, yan, walang uh, bantay, walang uh, security na nakamasid dito. May mga hukay pa rin dyan na additional. Ayan guys, oh. Hanggang dun sa dulo. Ayun, yung mga poste doon na meron ng uh, concrete beam na nakatayo. Tapos may mga poste pa na bakal na mga nakahiga, mga nakaabang doon sa mga butas. So dito lang tayo sa mga butas-butas naka nakamasid. Ayan dito guys, gaya nito, ayan, may mga butas. Pero may mga tao na gumagalaw dun sa area. Zoom lang natin konti. Ayan. Ayan yung uh, sitwasyon dyan sa loob ng may mga tao na gumagalaw ngayon dyan. So maraming maraming salamat po sa mga sumusubaybay sa ating uh, YouTube channel, no? Sa mga butas lang tayo ng pader kumukuha ng video para mapakita namin sa inyo yung sitwasyon dun sa loob ng uh, Home Depot na to guys, no? Kaya maaga pa tayong pumupunta dito para makita nyo kung ano yung sitwasyon dun sa loob. Napakaganda ng dami ng poste guys na, na meron ng concrete dun sa lugar. Ayan, mapansin nyo. Zoom natin konti. Ayan, paikot yan hanggang dun sa may uh, malapit sa may Amparo. No, Amparo Subdivision, malapit doon yung uh, area na yan. Kung saan mapapansin nyo. Ayan. Dito lang tayo sa mga butas ng pader. No, no, walang nakakita sa atin. May mga butas dyan. Yan, may mga tubig. Malalalim yung butas. So, yan yung area kung saan, no, yung mga ginagawa dito sa may uh, kahabaan nito ng ano, ng uh, paakyat ng Bulacan dito sa lugar na to guys, ng M R T seven. So maraming salamat po sa inyong lahat guys. Yan ang mga sumusuporta sa ating uh, YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. So dito may butas na naman. So suot lang natin yung cellphone dito guys, sa mga butas. Ayan, zoom lang natin konti para nakikita niyo yung lugar. Ayan, mga poste dun sa lugar guys. Ayan, mapapansin nyo. Ayan.
Yan yung mga ginagalawan nila ngayon dyan. So ngayong Sunday, wala silang trabaho. So walang tao masyadong gumagalaw sa loob. So yun, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Yan, lakad na naman tayo pababa. Papunta ng sentro ng Commonwealth. Doon tayo nag-standby. Dito meron din guys, ayan. Ayan, ang mga, sa mga butas-butas lang tayo kumukuha ng uh, video. Ayan guys, dito sa lugar. Ayan, mapapansin nyo. So, pasensya na kayo. No? Ayan. Hanggang doon po yan. Napakaluwang po nitong last station na to dito guys. Sa may last station ng Depot. No? Ayan, katabi lang po to ng uh, Barangay Amparo. Pasunod-sunod na po to. Pasong Putik. Yan. May mga bagong additional na poste na naman doon sa lugar. So ito, putol-putol pa yung mga concrete beam dito sa area na to guys. Ayan, no. Putol-putol pa, wala pa masyadong uh, ano uh, concrete beam dito sa lugar. Yan, ikot ko kayong konti. Yan, putol-putol pa yan guys, hanggang doon na yan. Putol-putol pa. Hindi natin alam kung bakit nagkakaroon ng konting traffic dito. No, ang aga-aga pa may traffic na. Ayan, dito sa lugar. So yun, maraming salamat po, no, sa inyong lahat. Yan, sumusuporta sa ating uh, YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sana po ay uh, suportahan nyo yung ating uh, YouTube channel na ngayon pa lang po nag-uumpisa. No? Ngayon pa lang po tayo nag-uumpisa. Kaya maraming maraming salamat po ako. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, sana po ay uh, patuloy niyong suportahan. Yan, pagka hindi po kayo busy, no, nandyan lang po yung aking uh, pangalan ng aking YouTube channel, Joey Washington po. Pagka hindi po kayo busy, pwede nyo mapanood pag meron po kayong libreng time. Yan, yan, regarding sa M R T seven, no, dito sa last station ng Depot, no, ng paakyat ng uh, Bulacan. Sako pa rin po ito ng Quezon City, no. Etong uh, area na to guys, no, napakaluwang naman kasi ng Quezon City, kaya Ito na yung paakyat ng Bulacan guys eh. So mga fifteen minutes mula rito. Yan, makarating nyo na yung uh, Bulacan. Kung dito sa lugar na to uh, kayo dadaan. No? Mabilis lang po yung biyahe dito pagka mga ordinaryong uh, araw, no? Pero pagka hindi naman, eh medyo matraffic po kasi sumikip nga po yung kalsada dito sa lugar na to. Kasi nga po, yun, katulad ng mga additional na poste doon sa mga lugar na nilagyan nila. Yan, katulad nito, nung uh, umakyat pa ako dito, wala itong poste ito. Maluwag yung kalsada, apat na dalawang linya yung bawat uh, karsada. Ngayon po ay tig-isa na lang kasi nga po na yung gitna ng bahagi ay nalagyan ng ano, nalagyan ng uh, poste ng uh, M R T seven. So ngayon lang naman yun, at pagka natapos na po ang itong uh, project ng M R T seven dito sa lugar na to, eh maalwan na po yung ating uh, lugar kasi nga, no, meron na tayong line seven. Kaysa mag-commute ka, mas mabilis kasi yung uh, biyahe ng uh, tren compare doon sa mga bus na uh, namamasahero. So yun, maraming salamat po sa inyo. So hanggang dito na lang, no? Ako po ay uh, taos pusong nagpapasalamat sa mga subscriber natin at mga viewers natin dyan. Hindi man tayo magkakakilala, no? Ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat, no, sa inyong pagsubaybay sa aking uh, YouTube channel, no? Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye!